Hello ka. Hello. Hello. <laughs> Hello. makeup sila. Hello. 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 makeup sila. Look, Hello. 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 Pretty Hello. sila. Hello. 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 Mm. Ah! <laughs> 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 si oh, ni bibi diyan dun na grupo. Eh si Jack. Yan si Jackie, yan si Paula, yan si Annie. Hola. Oh god. Yan yes, <laughs> si Annie. Uh, Annie, Lenny, Kimika, si wow. si maker, ako naman. Hello. <laughs> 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 Kapatid na yan, ay si Johnson. Si, <laughs> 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 si Chloe. Oh. Si glitchy si yung nagtake ng yeah. pic yeah. ng video. ikaw rin ba 'ko na? Yan no pretty.